So Toyota Innova, no. So tignan nyo yung ano, maingay daw sa ano, sa kapag tumatakbo. So bakit hindi ingay? Kasi ano, yung brake pads is naging bakal to bakal na, no? So ano ang una-unang symptoms nito, no? Ba anong una-unang unang-unang symptoms bago ito mangyari, no? So ang una-una is iingay yung brakes mo, yung parang tunog na ano, sharp, bakal to bakal na sharp, kasi meron tong ano, meron tong uh, parang nakausli na bakal para yun muna ang kakain, uh, mapupudpud bago yung maging bakal to bakal na siya, yung brake pads talaga. So pangalawang symptoms, no, mangangalahati yung ating ano, brake fluid. Yun, doon pag check mo, wala namang leak pero bakit kalahati na, or pwedeng mas mababa pa. So possible yung brake pads numipis, yung piston malalag, uh, numipis yung pist, yung ano, yung brake pads. So ang piston is aatras. So kapag umaatras yon, malalagyan nyo ng madaming fluid. So ma-occupy yung space. So kaya ganun, mag uh, baba, magbababa yung ano, yung ating uh, fluid sa taas. So check. Papakita ko mamaya sa inyo yung ano, yung sensor, no, or yung bakal na nakausli para malaman natin agad kung manipis ng brake pads. So pangatlo, pangatlong ano ay paano malaman na ano, na yung brake pad is manipis na. So ipa-check nyo lang. So pwede nyo silipin din. So kapag ano, pag silip nyo, oy, parang ano na, parang manipis na. So uh, pa-check nyo, or pwede nga pa, taga ano, pag magpa-P P M S or change oil kayo, so pa-cleaning nyo lang brakes para iwas disgrasya, no? Iwas din gastos kasi kapag tinapid nyo to, so tignan nyo, bibili ka ng brake pads, para re-resurface mo pa tong ano, rotor disc, or mas malala, palit talaga ng rotor disc. So medyo mahal yan. Tapos yung mga replacement is parang low quality din, or hindi ko lang sure ha. Pero mas ang original kasi mas matibay kaysa sa mga ano, replacement. So yun lang. So i-check palagi. So cleaning, ayun. Yun lang, yun lang yung ano, advice ko, no? So Bendix na brand. So yung ano niya, eto may nakabutang na, ay, nakalagay na replace. Pag aabot sa dito, pag nawala yung ano niya, yung guhit niya, so need to replace. At saka ito din, kapag nabangga na yung sensor niya, ito, yung bakal na ito, so need to replace na din kasi manipis na. Iingay muna bago mapupudpud tong ah, bakal na to. So sana nakatulong.